Hello, shout out mga kabindors. Mapagpalang araw, mga kabindors. Ito. Mayroon na tayo ditong pangregalo. Dumating na ang ating in-order sa ating TikTok shop, mga guys, na pangregalo natin doon sa mag-iina. Ito, mga guys, oh. Ano ito? Yung kumot na in-order natin, mga guys. Yan, 3-3. 3-3 blanket, kumot cotton, double size, mga guys. Bawat isa ay ano, pwede dalawang tao, mga guys, ang gagamit. Pero ano ito? Isang tao lang ang gagamit kasi hindi man sila nagtatabi-tabi pag sila ay natutulog, mga guys. Ito, apat na piraso ito. Ayan, o, apat na piraso ang ating in-order sa ating TikTok shop para doon kay Ate Marley at saka sa kanyang mga anak. Ito rin, nag-order din tayo ng ano, mga guys. Nag-order din tayo ng pillowcase. Yan o, mga guys, oh. Pillowcase para doon sa unan na nauna nating dinala doon kasi walang mga punda, mga guys, oh. Binilhan natin ng punda. Tag-iisa ring punda ang binili natin. Yan, maganda to, mga guys, kasi ano, yung di kulay para hindi masyadong dumihin. Kaya yan na lang ang in-order natin sa TikTok. Sa TikTok pa natin in-order to, mga guys. Kasi mahirap naman mag ano, pero mura lang. Mura lang ang pagkaka-order natin nito, mga guys. Ayan. Apat na piraso to, mga guys, oh. Ayan, in-order natin to sa TikTok. Ayan, mga guys. Apat na piraso ang ating pillowcase, punda. Cotton ito. Cotton ito, mga guys. 18, ang sukat niya ay 18 by 28. Ito naman ang ating single banig.
Single banig ito, mga guys, oh. Kasi nung una ay bumili tayo ng banig, tatlong piraso. Tag-iisa sa kanila. Ang wala namang banig ngayon ay si Ate Merly, mga guys. Kaya binilhan natin uli ng isang, ano, flexible synthetic plastic mat. Yan, banig. Para sa kanya kasi siya ang walang banig. Yun sa mga nagko-comment, mga guys, eh, nag-ano naman sila, nagbigay ng komento na kailangan mayroon daw banig din si Ate Merly. Kaya ito, eh, binilhan din natin. At nakita rin natin ng ating mahal na sponsor na doon sa mga comment ay walang banig si Ate Merly. At saka kailangan ng mga punda yung kanilang mga unan doon, mga guys. Kaya ito, nagpadala uli ang ating mahal na sponsor ng pinang-order natin itong, ano, pillowcase at saka itong ating, ano, itong ating blanket or kumot pinambili natin dito. Salamat kay Ma'am Jay ng Middle East. Ito ngayon ay idadalhin natin doon sa mag-iina para matuwa naman yung mag-ina. Tamang-tama ito ngayon kasi medyo taglamig na ang panahon, eh, magagamit nila itong, taglamig na kasi medyo tag-ulan na, mga guys, magagamit nila itong, ano, yung blanket or kumot. Double size ito, mga guys. Malaki ito sa isang persona, isang taong persona. Eh, malaki pang allowance, mayroon pang ano sa katawan. Kaya shout out, shout out, mga guys. Thank you kay Ma'am Jay ng Middle East sa iyong pagmamahal, ma'am, sa kay la Ate Merly. Ito ay pinaabutan mo na naman sila ng, ano, ng blanket. Ayan, mga guys, samahan nyo kami doon sa aming pag-update kay Ate Merly. Kasama ko si Bunso. Ayun, nandoon na sa kanya yung ating pangregalo doon. Tara, mga guys, samahan nyo kami sa aming pag-a-update doon. Yan, mga guys, naglakad na lang kami ni Bunso kasi naubusan kami ng gas. Hindi naman masyadong kalayuan yung bahay nila Ate Merly.
Yan, dala-dala na namin yung ano, yung pangregalo natin sa mag-ina. Sana maabutan natin, mga guys, na naririyan. Kasi ang pagkakaalam ko, eh, may pasok si Chris. Hindi lang natin alam kung naririyan si Chris at maabutan natin. Pati yung ano, dalawang bata sila, Miliboy at Angelo. Ayan, mga guys, buti na lang sinamahan tayo ni Bunso. Yan ang may dala ng ating pangregalo doon sa mag-iina.
Piso, nakita niya dumi, sobrang dumi-dumi na.
Ano yan, boy? Ba't may tali na dyan? Tao po. Ano na, Ate Merly? Nasaan yung mga anak mo? Nasaan? Sila Angelo at saka si Miliboy, nasaan? Saan? Di mo alam. Si Chris naman alam ko kung nasaan kasi may trabaho, nasa trabaho siya, di ba? Pero yung dalawa wala dito, sila Angelo. Wala, saan sila nagpunta? Halika dito sa upuan.
Hindi mo alam kung saan sila nagpunta? <clears throat> Mga anak mo? Hindi mo alam talaga? Yan na nga, Ate Merly, mayroon akong ano, dala na naman na ano, regalo sa inyo. Kaya lang, hindi man kita makausap. Hindi ka man makasagot sa tinatanong ko sa'yo. Eh, paano yan? Paano natin mapag-uusapan yung dala-dala kong regalo sa inyo? Ayan, oh. May dala tayong ano dito. Ayan, oh, yung may ano tayo, punda ng unan mo. Unan nyo, oh. Apat na piraso din to. Kasi ang unan nyo, apat, di ba? Apat yung dala ko nung nakaraan, apat. Kaya nagbili tayo ng apat na punda. Na magagandang punda, oh. Ayun, tag-iisa yung unan nyo. Yung apat na dala natin nung nakaraan. Tapos, ito naman, oh, mga ano to, kumot. Mga kumot nyo, apat din to. Tag-iisa kayo, oh. Yan, oh. Tag-iisa kayo ng kumot. Yan, yan ang kumot. Ay, ikaw may kumot ka. Meron kang kumot na ginagamit. May ginagamit kang kumot? Wala. Wala kang kumot na ginagamit. Meron. Ah, meron. Kaya lang ito, yan. May kumot kayo, tag-iisa kayo. Ito naman ay galing ito sa sponsor na nagbibigay sa inyo ng regalo. Si Ma'am J ng Middle East. Kaya ito ang regalo niya. Ano ito? Malapad tong kumot na to. Yan ay ano ito yung, oh, naalala mo ba noon yung mga kumot na nakatatak ng 333? Ayan, oh, matitibay yan, di ba? Noong araw, yan. Yan, ganun pa rin katibay yan. Itong kumot na ito. Malapad ito kasi ano ito, double. Hindi single, double to, double. Kung ikaw lang ang magkukumot yan, malaki pa ang kuan. Oo, malaki pa ang kanyang allowance nito. Yan naman, meron din tayong banig kasi ang banig na binili natin yung nakaraan, tatlo lang. Ikaw ang walang banig. Kaya ang mga nag-comment sa atin, ang sabi nila, eh, kailangan daw mayroon ka rin banig. Ito, oh, may banig ka, oh. Sa'yo ito banig, oh. Yan.
May banig ka rin na para sa iyo. Yan naman, yung mga bata, yung mga anak mo, hindi natin makausap ngayon kasi wala. Ikaw lang ang naririto. Nakausap ka nga, pero hindi ka man makapagsalita, hindi ka man makasagot sa akin. Si Merly. Eh, ano na naman ang masasabi mo doon sa nagmamahal sa'yo na sponsor na kita mo, nagdala na naman, nagpadala na naman siya dito sa inyo ng mga kumot. Ano, mga kumot at saka yung punda ng unan nyo. At saka yung ano, yan, banig mo. Anong masasabi mo doon? Salamat na di ko naririnig na naman. Dapat lakasan mo. Ayan. Wala, mga vendors, dito natin talaga marinig. Nagsasign naman sa bibig niya ang pagpapasalamat. Siya lang ang naabutan natin dito, mga kabindors, na sa pagdadala natin ng regalo para sa kanila. Ito, kompleto na ito, mga guys. Nandito na yung ano, punda at saka yung banig ni Ate Merly. Ayan. Ito, apat na piraso yan, Ate Merly, ha. Ito, oh. Apat na pirasong tag-isa kayo niyan. Isa sa'yo, isa kay Chris, isa kay Miliboy. Yan, mga kabindors, ako lang ang nagsinalita dito. Kasi wala, hindi man tayo masagot ni Ate Merly. Eh, yan. Hindi tayo nasasagot. Mayroon pa naman tayong mga katanungan sa kanya, di rin tayo masasagot ni Ate Merly. Kaya wag na tayo magtanong kasi di rin tayo masasagot eh. Wala talaga siyang boses, mga kabindors. Wala nga talaga dito yung mga ano niya, oh. Mga anak niya. Dito sa ano nila, oh. Testingin natin, pasukin. Pasukin natin, Ate Merly. Pasukin natin yung bahay mo para makita ko doon sa loob, ha. Okay. Ayan, mga kabindors, oh. Parang hindi nga nakaligpit yung mga hinigaan ng mga bata.
Yan, ito dito yung pwesto ni Chris, mga guys. Yan naman dyan kay ano, kay Angelo. Ito naman dito kay Ate Merly, mga guys. Oh. Yan. Yan yung pwesto ni Ate Merly. Ito nga yung mga dati nilang unan, no? Mga guys, itim. Ito naman yung bagong unan. Ang mga dati nilang unan. Yan ang itsura ng ano nila dito. Yan naman yung ano nila, oh, yung kwadro ng kanilang ama. Hawak-hawak pa rin nila. Ito naman dito, ito naman ang ano ni Miliboy. Dito si Miliboy sa lugar na ito natutulog. Mga guys, ito ang kanyang unan, no. Yan ang unan niya. Ito naman yung ano nila, oh, bigas. Ang bigas nila ay marami pa, mga guys. Yan, shout out dyan sa ating mga sponsor. Ma'am Jay ng Middle East, maraming salamat po, ma'am. Ito, naririto na naman ako at naghatid ako ng regalo na galing sa iyo ay di ba natin abutan dito yung mga bata. Si Ate Merly lang ang nandito. Ayan. Si Ate Merly lang ang nandito. Ito ang higaan ni Ate Merly. Yan, shout out dyan sa ating mga sponsor. Ma'am Liz Danred. Maraming salamat po, ma'am. Yan, unti-unti nating naibabangon itong mag-iina sa pamamagitan nyo ng mga sponsor. At yan, naibabangon natin sila, mga kabindors. Kahit paano eh, yung inyong matulong ay nakakarating dito sa kanila. Yan, shout out din sa ating sponsor na hindi nagpapakilala, itong nagbigay dito ng kuan, ng ating pangdingding sa bahay nila Ate Merly. Yan, shout out sa iyo, ma'am or sir, sa iyong ipinaabot na tulong dito sa kanila. Yan, thank you, thank you very much sa mga sponsor na nagpaabot dito ng tulong sa mag-ina.
Yan, kunin natin ito, mga guys, na isa ni Miliboy. Kay Miliboy ito, mga guys. Ititesting natin yung isang punda, ano dito, punda. Ano na, Ate Merly, eh, ang gulo doon sa loob ba? Parang walang nagligpit kaninang umaga. Dapat nililigpit, Ate Merly. Pagkagising, eh, ligpitin na yung mga hinigaan. Tapos, eh, ano, sa isang tabi para hindi kalat. No? Pagsabihan mo yung mga anak mo, yung sinyasan mo lang sila na ligpit yung higaan para maging maayos yung ano. Yan, mga guys, ano natin muna, ipapasok natin yung isang upo, ano, yung isang unan. Titesting natin doon sa, ano, sa kanyang punda. Yan, mga guys, itinesting natin yung isang punda, oh, maganda. Maganda, Ate Merly, di ba? Maganda na yung unan, may punda na. Ayan, mga guys, oh. Yung iba, mamaya pag dumating sila, ibigay mo para lagyan yung ibang unan, malagyan nila ng punda, ano? Ate Merly, para malagyan nila ng ano, ng punda. Ito, sa'yo ito. Yung ano na yan, banig. Sa'yo ito. Kasi sila tag-iisa na ng banig. Tapos dito, yung isang kumot, sa'yo rin to. Yung isa. Yan. Saan na kaya nagpunta yung mga bata na yan? Anong ginawa? Hindi ko naiintindihan, Ate Marley. Wala, di ko alam. Di ko naiintindihan yung sign mo kung anong nangyari. Yan, mga kabindors, hanggang dito na muna ang aking update. Kay Ate Marley ito, naihatid na natin yung mga regalo. Eh, wala tayong naabutan dito na ating makausap na makakasagot sa ating mga katanungan. Wala tayong inabutan. Wala dito yung Dalawang bata. Kasi si Chris, alam ko nasa ano, nasa trabaho si Chris. Yan, shout out sa inyong lahat, sa ating mga sponsor, mga viewer at saka lahat ng nagmamahal kay La Ate Merly na mga nag-i-sponsor. Maraming salamat.